Kung saan nga may masarap, dapat tinitikman yan. Kaya naman dali-dali kong pinuntahan ang meriendahan na masarap at affordable pa sa masa. Ang Memey's Taste na matatagpuan sa Dr. C. Bausa Street, Bagong Bayan South. At syempre, dito lang yan sa bayan ng Navotas. Kaya naman mga kabayaw, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa at tara't samahan niyo akong tikman ang nagsasarapang merienda dito nga sa may Memey's Taste. At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa Memey's Taste dito sa may Dr. C. Bausa dito sa Bagong Bayan South. Bali, ito po yung mga pinagmamalaki nila. Ito yung Loming Batangas. Ayan, ito po yung Loming Batangas. Siyempre, yung mabilis sa kanila, yung bestseller nila, yung carbonara. Yan po mga kabayaw, carbonara. At siyempre, ito, meron din sila champuradong ube. Ayan, mukhang masarap po mga kabayaw. Ayan, oh. At yung ginatang munggo. Bukod dyan, meron din silang mga pansit. Ito, with lechong kawali, meron silang pansit. At meron din silang kakanin. Katulad po nito. Ayan. Parang pudding siya na ganyan na, ayan, nakikita nyo po. At syempre, pag may mga ganyan, hindi mawawala yung panulak natin.
Fresh Lemon.
Lemon. Okay mga kabayaw, papakita ko sa inyo at bibigyan natin ng rating to kung okay ba yung Memey's Taste. Tara! Okay, sa lomi, kailangan talaga meron tayong sibuyas, kalamansi at chili. And then toyo. Ito yung magiging sausawan ng Loming Batangas. Patakan natin ng kalamansi. Bali, ito po, small, nagkakahalaga ng 50 pesos as medyo merong medyo malaki, 80 pesos. Pero more on delivery po sila. Pero kung gusto niyo po mag-walk-in, pwede naman po. May mga pwesto naman po dito. So, tikman po natin.
Sayang din 3 piso.
Dito nga.
Very good. Malalasahan mo yung lasang lomi talaga. Okay to. Okay to. Mga kabayan, nagkakahalaga lang po itong carbonara ay 45 pesos. Nakita nyo, isang tub na. Panalo to, saka sa dami. At yung lasa, ah. Okay. Next naman po natin yung champuradong ube. Magatas-gatas pa, oh. Natin. Oo siya, hindi ganong matamis. Panalo to, lasang-lasa mo yung ube. Yung munggo, oh.
Merienda tayo.
Sarap. Sunod naman po yung kanto nila with lechong kawali. Nagkakahalaga lang po ng 35 pesos to mga kabayaw.
Okay. Sa murang halaga, mabubusog ka rito mga kabayaw. At syempre, meron silang kakanin. Nagkakahalaga po ito ng 50 pesos. Ang ube champurado po ay nagkakahalaga ng 30 pesos po, pati po itong ginatang munggo, halagang 30 pesos. Dami na. Fresh lemon juice, nagkakahalaga ng 20 pesos <laughs> mga kabayaw. Murang-mura. Panalo ito mga kabayaw, dalhin nyo. Kung wala kayo, low budget kayo, puntahan nyo to. Obligado mabubusog kayo dito sa merienda ni Memey's Taste. Okay? <laughs> As ba nag-open to, ma'am?
Opo. 1 po.
1 hanggang sa maubos. Oh.
Opo, pagka maaga mga 4 wala na, pagka medyo matumal, 6 maximum. Yung Loming Batangas po matagal na since 2020. Ano po yun, pandemic.
Pandemic ko, pandemic.
Online lang po kasi bawal talaga lumabas.
Oo.
Everyday sir, actually nagbabago kami ng menu. Hindi po kami fix eh. Opo.
Every day.
Ang fix lang namin sir, Loming Batangas Carbonara.
Oo.
Since yun po yung best seller.
Hindi araw-araw, yun ang pinakaano nyo.
Oh, yes po. Ano, yun po yung kakaibahan namin sa ibang merienda. Sa mga gusto po umorder, available po kami for take out, delivery. Nagki-cater po kami ng Malabon Navotas. PM lang po kayo sa page, Memey's Taste, or contact po 0915-088-4828.
Okay, salamat po.
Thank you po.
Ayun. Okay mga kabayaw, hanggang sa muli. Paalam! Salamat po.
Thank you po.